Good evening. Nasa session four na tayo. Nilikha upang mabuhay magpakailanman. Ecclesiastes three eleven, sabi niya, inilagay rin niya ang walang hanggan sa isip ng tao. Ang sabi ni Abraham Lincoln, imposibleng lumikha ang Diyos ng isang nilalang na katulad ng tao at pagkatapos ay pababayaan itong mabuhay ng isang araw lamang. Hindi, ang tao ay nilikha para sa kawalang kamatayan. Ang buhay ay hindi nagtatapos dito. Ang buhay natin sa mundo ay isang pag-e-ensayo o dress rehearsal lamang bago ang tunay na produksyon. Mas mahabang panahon ang ilalagi mo sa sumakabilang buhay, sa kawalang hanggan o eternity, kaysa sa ilalagi mo rito. Ang mundo ay ang entablado, ang preschool, ang pagsubok o tryout para sa buhay mo sa kawalang hanggan. Ito ang practice bago ang totoong laban. Ang warm-up lap bago mag-umpisa ang takbuhan. Ang buhay na ito ay preparasyon lamang para sa susunod. Ang mabuhay ka sa lupa ng sandaang taon ay mahaba na. Pagkatapos nito ay buhay na walang hanggan ang haharapin mo, katulad ng sinabi ni Sir Thomas Brown. Ang buhay mo sa daigdig ay isang maliit na parenthesis sa kawalang hanggan. Nilikha ka upang mabuhay magpakailanman. Ang sabi ng Biblia, inilagay rin niya ang walang hanggan sa isip ng tao. Ikaw ay pinanganak ng may likas na pagnanais na maging immortal. Ito ay dahil nilikha ka ng Diyos ayon sa kanyang wangis. At ang gusto niya ay mabuhay ka magpa sa walang hanggan. Kahit na alam nating ang lahat ng tao ay mamamatay din, ang kamatayan ay parang hindi natural. Para sa atin, hindi ito makatarungan at kaya gusto nating mabuhay magpakailanman ay sapagkat itinanim ng Diyos ang pagnanais na ito sa ating mga isipan. Darating ang araw na hihinto ang pagtibok ng puso mo. Ito ang magiging katapusan ng katawan mo at ng panahon mo sa lupa. Pero hindi ito ang magiging katapusan mo. Ang lupang katawan mo ay isang panandaliang tirahan lamang ng iyong espiritu. Ang tawag ng Biblia sa iyong lupang katawan ay tolda. Subalit ang iyong katawan ay susunod na buhay ay tinawag na bahay. Ang sabi sa Biblia, sapagkat nalalaman namin na kung masira ang aming tolda sa lupa, mayroon kaming isang gusaling mula sa Diyos, bahay na hindi gawa ng mga kamay, walang hanggan sa sangkalangitan. Dito sa lupa, marami ng pagpipilian.
Pero sa kawalang hanggan, dadalawa lang ang pagpipilian mo, langit o impyerno. Ang kaugnayan mo sa Diyos dito sa lupa ang siyang magiging batayan ng kaugnayan mo sa Kanya magpakailanman. Kung matututo kang umibig at magtiwala sa anak ng Diyos na si Jesus, ikaw ay maiimbitahang makapiling niya magpakailanman. Pero kung tatanggihan mo ang kanyang pag-ibig, pagpapatawad at kaligtasan, mahihiwalay ka sa Diyos magpakailanman. Ito ang sinabi ni C S Lewis. May dalawang klase ng tao, ang mga nagsasabi sa Diyos na mangyari nawa ang kalooban ninyo at ang mga sinabi na ng Diyos na sige, bahala ka, sundin mo ang gusto mo. Ang masaklap, maraming tao ang magtitiis na mabuhay ng hiwalay sa Diyos magpakailanman. Ito'y dahil pinili nilang mabuhay sa lupa ng hiwalay din sa Kanya. Kapag naintindihan mo ng husto na may iba pang buhay bukod sa buhay mo ngayon, at nalaman mo ang buhay dito ay preparasyon lang para sa kawalang hanggan, magsisimula kang mamuhay ng iba kaysa dati. Magsisimula kang mamuhay sa liwanag ng kawalang hanggan at makukulayan nito ang pakikipag-ugnayan mo sa iba, ang iyong paggawa at ang pagharap mo sa bawat pangyayaring dadaan sa iyong buhay. Biglang mawawalan ng halaga ang maraming mga aktibidad, hangarin at pati mga problemang dati ay para bang napakalaki at napakaimportante. Habang nagiging malapit ka sa Diyos, lalong lumiliit ang halaga sa iyo ng ibang bagay. Kapag ikaw ay nabuhay sa liwanag ng kawalang hanggan, ang mga pinahalagan mo ay mababago. Gagamitin mo ang iyong oras at salapi sa may mas tamang paraan. Bibigyan mo ng mas mataas na halaga ang karakter at pakikipag-ugnayan sa iba kaysa sa katanyagan, kayamanan, ang pag-ani ng tagumpay at karangalan o kahit ang simpleng pagpapakasaya. Magkakaroon ng pagsasaayos sa iyong mga prioridad, ang pagsunod sa uso at pati sa mga popular na pagpapahalaga o values ay hindi na masyadong magiging importante sa iyo. Minsan ay sinabi ni Pablo, gayon man ang mga bagay na sa atin, sa akin ay naging pakinabang, ay inari kong kalugihan alang-alang kay Kristo. Kung talagang hanggang dito lamang sa lupa ang buhay mo, sasabihin kong magpakasaya ka na lang ng husto. Kalimutan mo na ang pagpapakabait at pagiging etikal. Wala namang diferensya dahil baka hindi mo na abutin ang pagiging resulta ng mga kilos mo. Sundin mo ang lahat ng layaw mo dahil ang mga ginagawa mo ay wala namang epekto sa hinaharap. Ang problema lang talaga ay ang katotohanan ito. Ang kamatayan ay hindi mo pa katapusan. Ang kamatayan ay hindi katapusan kundi isang pagbabagong kalagayan.
Lamang. Dahil ililipat ka lang sa kawalang hanggan, may mga epektong pagwalang, pangwalang hanggan ang mga ginagawa mo rito sa lupa. Ang bawat galaw natin dito ay may tinatamang, tinatamaang kwerdas na tutunog hanggang doon sa kawalang hanggan. Ang aspeto ng modernong pamumuhay na nakakapinsala ng higit sa anupaman ay ang short-term thinking o ang klase ng pag-iisip na nakatali lamang sa panandaliang buhay natin sa mundong ito. Para magamit mo ng husto ang buhay mo, may dalawang bagay kang dapat gawin. Kailangang panatilihin mong nakatatak sa isip mo ang larawan ng kawalang hanggan at nakatago naman sa puso mo ang kahalagahan nito may higit pa sa buhay natin dito at ngayon. Kung ang buhay ay isang iceberg, ang kasalukuyan ay ang maliit na dulong nakikita mo sa ibabaw ng tubig. Ang kawalang hanggan ay ang mas malaking bahagi ng iceberg na nakalubog sa ilalim ng tubig at hindi mo nakikita. Ano kaya ang magiging buhay natin sa piling ng Diyos sa kawalang hanggan? Ang totoo, hindi makakayang saklawin ng ating mga utak ang kariktan at kadakilaan ng langit para lang tayong nagpupumilit na ipaliwanag ang internet sa isang langgam. Walang mangyayari. Hindi pa naiimbento ang mga salitang makakapagbigay ng ganap at malinaw na direk- deskripsyon ng kawalang hanggan. Ang sabi sa Biblia, subalit kagaya ng nasusulat, ang mga bagay na hindi nakita ng mata at hindi narinig ng tainga at hindi pumasok sa puso ng tao ay ang mga bagay na inihanda ng Diyos para sa kanila na nagmamahal sa Kanya. Ngunit ang Diyos ay nagbigay sa atin ng mga pagkakataong masulyapan ang kawalang hanggan sa pamamagitan ng Kanyang salita. Alam nating ang Diyos ay naghahanda na ngayon ng isang tahanang pangwalang hanggan para sa atin. Sa langit ay makakasama natin muli ang ating mga mahal sa buhay na kapwa mananampalataya. Tayo ay magiging malaya na mula sa lahat ng sakit at paghihirap. Gagantimpalaan para sa ating katapatan dito sa lupa at muling mabibigyan ng pagkakataong gawin ang mga gawaing kinasisiyahan nating gawin. Hindi tayo mahihiga sa mga ulap ng may mga koronang sinag o halo sa ulo habang tumutugtog ng alpa. Sa halip ay mararanasan natin ang kagalakan ng walang patid na pakikipisan sa Diyos at siya rin ay magagalak na makapiling tayo magpakailanman. Isang araw ay sasabihin ni Jesus, ang lupa ay sa Panginoon at ang lahat ng narito, ang sanlibutan at silang naninirahan dito.
Nailarawan ng mabuti ni Clive Staple Lewis <clears throat> ang konsepto ng kawalang hanggan sa huling pahina ng Chronicles of Narnia, isang serye ng pitong aklat na isinulat niya para sa mga bata. Para sa atin, ito na ang katapusan ng lahat ng mga kwento. Ngunit para sa kanila, ito ay simula pa lamang ng tunay na kwento. Ang lahat ng buhay nila sa mundong ito ay pabalat lamang at pahina ng pamagat. Ngayon, sa wakas, ay masisimulan na nila ang unang kabanata ng dakilang kwentong wala pa ni isang nilalang sa mundo ang nakakabasa. Ito'y isang kwentong magtutuloy-tuloy magpakailanman at kung saan ang bawat kabanatang sumusunod ay higit na maganda kaysa doon sa nauna. Ang Diyos ay may layunin para sa buhay mo pero hindi ito nagtatapos dito sa lupa. Ang kanyang plano ay sumasaklaw sa higit pa sa ilang dekadang ilalagi mo sa planetang ito. Ito ay higit pa sa isang oportunidad na minsan lang darating sa buhay mo. Ang iniaalok sa iyo ng Diyos ay isang oportunidad na lalampas pa sa buhay mo sa mundo. Sinasabi sa Biblia, ngunit ang mga napanukala ng Diyos ay namamalagit walang pagkatapos. Napapaisip lang ang marami tungkol sa kawalang hanggan kapag sila ay nasa libing ng isang kamag-anak o kakilala. Madalas ay mababaw at sentimental lamang ang klase ng pagninilay na ito. Pwedeng makapanghingilabot para sa iyo ang mag-isip tungkol sa kamatayan, pero ang totoo, hindi mabuti para sa iyo ang mamuhay ng ikinakailang darating din itong balang araw. Isang hangal lamang ang magpapasyang mabuhay ng hindi da handa para sa isang bagay na alam ng lahat ay siguradong darating. Kailangan mong dagdagan, hindi bawasan, ang iyong pag-iisip tungkol sa kawalang hanggan. Ang siyam na buwang inilagi mo sa sinapupunan ng iyong ina ay isang preparasyon lamang para sa buhay. Kahalintulad nito, ang buhay mo dito sa lupa ay isang preparasyon din para sa susunod na buhay. Kung ikaw ay may relasyon sa Diyos sa pamamagitan ni Jesus, hindi mo ka dapat katakutan ng kamatayan. Ito ang pintuan sa kawalang hanggan. Ito nga ang huling oras mo sa lupa, ngunit hindi ito ang huling oras mo bilang nilalang. Sa halip ay maging katapusan ng iyong buhay. Ang kamatayan ay kapanganakan mo sa kawalang hanggan, sabi ng Biblia, sapagkat hindi rito sa lupa ang palaging bayan natin at ang hinaharap o hinahanap natin ang bayan masusumpungan sa panahong darating. Kung ihahambing sa kawalang hanggan ang panahon natin sa lupa ay isang kisap mata lamang, ngunit ang epekto nito ay manatili magpakailanman. Ang mga bagay na nagawa mo sa buhay na ito ay batayan ng kahihinatnan mo sa susunod na buhay. Dapat tayong mag- makapagsabi na, kaya't laging malakas ang aking loob. Alam ko na habang tayo nasa tahanang ito, ang ating katawan hindi mapapasa atin ang tahanang galing sa Panginoon.
Noon ay may isang popular na slogan na ganito ang mensahe. Sa bawat araw, ang tao ay dapat mamuhay na para bang iyon ang unang araw ng buhay niya. Ang totoo, mas nakabubuti kung ang bawat araw ay ituturing mong parang huling araw ng buhay mo. Ang sabi ni Matthew Henry, ang tungkulin natin sa bawat araw ay ang maghanda para sa ating huling araw. Amen. Thank you for watching. God bless you.